Incoming second year na sa kursong architecture sa isang private school sa Naga City, ang anak ni Nanay Josephine Benito na si Jessa Ray. Aminado si Nanay Josephine na mahal ang matrikula ng kanyang anak, lalo't araw-araw na itong bumibili ng architecture materials gaya ng tracing paper, architecture scale at iba pa.
Every time kasi mabakal siyang papel. <laughs> Anuhan ning magibo ning plate. Sagkod mga dikit-dikit na mga mga contribution sa ano. Maano siya, kadakol siya nganing pigbarakal ng mga ruler, mga mga mat- mga gamit niya.
Isa lang ang anak ni Nanay Josephine sa abot sa walong libong mga mag-aaral sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur na benepisyaryo ng scholarship o educational assistance ng provincial government ng CamSur. Nasa one hundred million pesos ang inilaan ng provincial government ng CamSur para sa educational assistance kung saan isa ito sa prioridad na programa sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte na matulungan ang mga mag-aaral na makatapos sa kanilang pag-aaral. Naniniwala kasi ang gobernador sa minsang sinabi ni Doctor Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan at ang edukasyon ang tulay ng isang mag-aaral upang maging matagumpay sa buhay. Dagdag pa nito na malaki ang papel ng mga kabataan ngayon, lalo na sa susunod pang mga henerasyon.
Education is the greatest equalizer in life. Mayaman o tios, basta maghigos, makakakuha ng tsansa umasenso sa buhay. Kada taon, kada semester, eight thousand students ang tinatabangan ta, eight thousand families ang tinatabangan ta, eight thousand futures ang naiiba po ng provincial government.
Para naman kay Camarines Sur second District Congressman LRay Villafuerte, hindi daw dapat natatapos sa scholarship assistance ang tulong sa mga kabataan at mga mag-aaral sa Camarines Sur. Ayon sa mambabatas na visionaryng ama, importante daw na ma-introduce ang kabataan sa tinatawag na jobs of the future, gaya ng computer programming, coding, artificial intelligence, at social media. Maliban sa ilang existing ng pasilidad sa Capitol Complex para sa tinatawag na Jobs of the Future, gaya ng CamSur Animation, ay i-establish din sa ginagawang New Capitol Complex ang Smart School, CamSur School of the Arts and Culture, na institusyon para sa mga kabataang nais maging music artist, pintor, artista at iba pa. Magsisilbi itong stepping stone ng mga kabataan sa probinsya upang maging globally competitive.
Dapat hindi lang sila makatapos. Uh, dapat magkaroon additional skills. Kung gusto nila arts, culture, kung gusto nila ng I T, kung gusto nila ng A I, coding. Dapat ang mga CamSur ma-train for the future. Ano ba yung mga trabaho for the future? Yan, I T, A I. So yan ang nakafocus tayo. Well, sa mga kabataan, na uh, marami tayong challenges, pero magpursige. Uh, nandito naman po tayo, maraming tumutulong. Basta wag lang mawala ng pag-asa, kayo ang pag-asa ng bayan.